Hello everyone! For today's video, ipapasyal ko kayo sa S M City Legazpi. Yan, as you can see, meron ng Christmas decoration dyan. Meron ng Christmas setup because um, Christmas is fast approaching. thirty-eight days before Christmas nung aking uh, kinuhanan yung video na to. Um, adva- advance Merry Christmas to each one of us, especially to the viewers of this video and sa viewers ng premiere na to. Yeah, thank you guys for uh, supporting my channel. Ayan. Sa mga late tuners sa video na to, sa premiere rather, ayan, sabi ko ako'y nasa S M City Legazpi. Ayan, napak napakaganda ng kanyang decor, Christmas decor. As always, diba? Yung uh, S M Malls, napakaganda ng kanyang, ng kanyang mga decorations. Ayan, butterfly theme yung kanyang ano ngayon. Christmas tree. Ayan. Di ba guys, napakaganda. Agree ba kayo? Ayan. Pwede, pwede magpa-picture dito sa setup na to, sa Christmas setup. Kaya yan. Ang dami yung nagpapapicture dyan, guys. So, ako, di, ako, di na ako nagpa-picture kasi, yan, parang tingin ko, allergic na ako <laughs> guys sa ano, sa picture. Yan. Na-aamis ako dyan sa ano, sa, yan, sa butterfly na yan, na bumubuka-buka siya. Ayan. Again, uh, sa mga viewers itong premiere, Merry Christmas in advance, and sa mga magre-replay nitong video niya, advance Merry Christmas. And uh, let's all uh, be happy lagi. Hindi lang ngayong uh, palapit na Christmas season, but syempre lagi-lagi, diba? Yan, always. And let's always give love on um, every day, not only on Christmas Day. Yeah. Nasa second floor na ako, guys. Yeah. And yan, I'm going to meet my friends kasi, yan, kami ay uh, manonood ng sine. Yeah. Para makapag-relax-relax naman. Yeah.
Ayan. Kasi medyo uh, matagal na nung since huling uh, nanood kami ng sine. Siguro before pandemic pa. Kasi 'di ba na nauuso na yung Netflix. So ayan. Instead na manood ng sine na napakamahal, so why not mag-sine lang sa bahay and yun nga, manood ng Netflix. Manood ng movies sa Netflix, yan. Ito kasing movie na panonoodin namin is, yan, um, a movie from Maricel Soriano and it's a family movie. Yan. It talks of, ano, family love. Yan. And I'm on my, ano na, yan, going na to sa third floor. Na naandoon yung, ano, cinema. Ayan. Yung aking mga friends ay uh, an, naando na sa ano, sa may uh, sinehan. Yan. Inaantay na ako. As usual, si Maria G laging late sa mga mga meetups namin. Yan. Pero guys, minsan ano, maaga naman ako. Yan. Yan, on the way na ako sa S M Cinema. Sa mga late tuners sa video na to, sa premiere, um, nasaan ako guys? Sa S M City, Legazpi. Ayan, makikita nyo, di ba? A thousand Pili Store. Ayan. House of Pili. Ayan. Lahat ng mga products dyan is may, yan, made of pili and syempre native, native products from Bicol. Ayan. Eto na ako guys sa ano, sa cinema and yung aking mga friends ay akin ng natatanaw. Ayan. Again, sabi ko nga kami ay manunood ng movie ni Maricel Soriano. Meet, Greet, and Buy yung ano, yung title ng movie. It's a family movie guys and it's rated um, general patronage or yun nga, uh, lahat pwede manood, maging bata man. Yan. Yan, they are my friends. As you can see sa mga aking uh, mga previous videos, nag nag-appear na sila sa ano, aking mga previous videos. Yan. Ando na kami sa ano, sa loob ng sinehan guys. Yan.
We arrived just in time for, uh, yeah, for the movie. To, yeah. Bago mag, bago mag-start yung movie, na andyan na kami. Siguro, um, five minutes before the start of the movie. Andyan na kami. Ayan. Shoutout po sa mga viewers nitong premiere and sa mga magre-replay nitong video. Thank you! I hope everyone's okay. Ayan. Ayan. Fast forward na tayo, guys. Tapos na yung movie. Kami ay um, pababa na dyan. Ayan. Napakaganda ng movie, guys. Medyo, uh, medyo nakakaiyak na konti. Ayan. The movie star, the movie starred Maricel uh, Soriano and Piolo Pascual. Ayan. And andon din si Joshua Garcia, um, si Carlos Labajo. Ayan. Yun lang ang akin natandaan, <laughs> guys. Ayan. Shoutout again sa mga viewers itong premiere and sa mga magre-replay ng nitong video. Thank you! Well, sa mga nakaabot po sa, sa video na to, sa dulo ng video na to, yan, thank you. And sa mga magre-replay po ng, uh, ng video na to, salamat po. And just in case di ba po kayo naka-subscribe sa aking channel, please pa-subscribe naman po and hit the notification bell para ma-notify kayo anytime I have a new, new video upload. Yeah, thank you. This is your host once again, Maria G, saying, let's always stay happy and healthy always. Bye for now.